Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na to ay para sa mga Gemini. So, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Para sa mga bago sa channel nito, ang goal po natin dito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies lang lahat. Ang channel ito ay hindi po minamadali ang reading but more of kung ano po yung pinakakailangan ninyong marinig, yun po yung kinukuha nating uh, message and yun po yung sanang nakukuha natin uh, na naibibigay sa inyong lahat. Okay? So, Gemini, let's see. Kamusta kayong lahat? Anong meron sa inyo? Um, medyo uh, kakaiba or interesting ang mga cards niyo. It's not sobrang out of the ordinary, pero hmm, may mga ano, tingnan natin, no? Sige, tingnan natin Gemini. Okay? In the past, Gemini, you have the Page of Wands. So parang pakiramdam dito, hindi ba kayo masyadong um, na-inspire or wala kayo masyadong gana? Para ba kayong uh, feeling ninyo, uh, uh, alam mo yun, may mga bagay na hindi nyo masyadong pinag, binibigyan na ng pansin kasi parang hindi kayo ganun ka-inspired. Or somehow parang ginagawa nyo lang yung mga bagay paulit-ulit but then ginagawa nyo lang yun because kailangan nyo gawin. Okay? It can be anything, guys. It can be anything. It can be your work. It can be whatever around you. Okay? Pero ang nakikita ko dito is meron kang Lovers in reverse. And Gemini, this is telling me na there are things na parang ginagawa nyo ng, or na, nagkaroon ng resolve, or nagkaroon, may changes na nangyari eh. Uh, may kinalaman ito sa'yo with other people or maybe at work, no? Na parang, okay, something is not right and then nagbago siya. So it can be, it can be uh, something na pabor sa inyo or pabor sa iba. Because there is something here na na parang kailangan, uh, kailangan baguhin. So, depende kung nasa ang side kayo eh. Depende kung kayo ba yung na, na nalugi or ikaw yung uh, nagkaroon ng uh, parang advantage, no? But there's something here that has changed and parang nagkaroon siya ng konting, parang bina, more of parang hindi siya nagkaroon ng pantay but more of parang kinarma. Parang ganun yung feeling nito sa akin, Gemini. Uh, let's see. Gemini, sa September, uh, you have the Queen of Cups energy.
You have this very accepting, loving, very nurturing energy with you. And ito yung nakikita ko sa inyo na parang nagiging lakas ninyo for September. Because hindi naman lahat ng bagay ay nadadaan natin sa galit, but more of you, um, more of people na nagiging mas, uh, alam mo yun, magiging mas loving yung energy, mas mataas yung, ano, mas mag, mas mataas yung uh, consciousness. Uh, yun yung nagbibigay ng tulong eh. Yun yung nagbibigay ng parang kaliwanag. Uh, how, how would I say? Kumbaga parang mas, mas yun yung nagiging long, longer, uh, yung better na, na solution sa mga bagay. And yun yung magbibigay, magbibigay sa iyo ng, uh, ano tawag doon? Pinapakita lang sa akin yung, yung pinapakita sa akin na parang merong wall and, and having that loving energy, ito yung magbibigay sa'yo ng lakas para matagusan itong wall na to. Okay? Ayan. Pinapakita sa akin yung wall, tapos yun. Kaya minsan ang hirap for me i-, i-, i-explain, no? Kasi puro images yung pinapakita. But then this is something for you to, to, to remember, okay? Gemini, whatever, kung, kung ano man ang inyong pinagdadaanan, ito yung advice sa inyo. You have, remind, remind yourself that you can do anything. You are equipped with whatever. Huwag mong isipin na parang minsan kulang ka sa pera, kulang ka sa talino, kulang ka sa experience, kung ano man yung naiisip mo na kulang sa'yo. Hindi yun totoo. Because you have the power to do things. You have what it takes na abutin ang mga pangarap mo. You are enough. Yun yung pinaka message for you. Ito yung advice card mo. Kung kaya mo tong gawin, Gemini, you will be able to transform yourself to a better person, to this person na, oh, kaya kong pala lahat. Itong, itong akala kong kahinaan ko is actually my strength. And ito yung kailangan mong marinig ngayon, Gemini. Ito yung dapat mong tandaan sa sarili mo na kaya mo lahat. Huwag mong paniniwalaan yung, yung nasa loob mo na nagsasabing, nako, hindi ka naman magaling, nako, ganito ka naman. Huwag mo remind yourself na magaling ka, Gemini. Okay? So, kuha tayo ng advice cards. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan na i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel.
Okay, ito na yung first card ninyo. Uy, ito din yung card ng ano, ng Taurus. Nakita nyo naman nag-shuffle ako. Pero anyway, solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule without forcing or chasing. So minsan, pagka mapag-isa ka and nafe-feel mo na parang, ako lang ba talaga mag-isa? Wala bang nakaka-, wala bang gustong tumulong sa akin? Pag natanggap mo daw yun sa sarili mo na parang minsan, I need to do it myself. Yun daw, dun daw dadating ang mga taong tutulong sa'yo. Kumbaga, yun, yun sabi ng card eh. Kasi minsan, the, when you let go of the, of, of that parang clinginess, pagka, pagka nilet go mo na yung fact na, na parang ayok, na parang hindi ko na kailangan ng tulong, uh, kaya ko na to, uh, hindi na ako aasa ng iba, doon daw dadating ang iyong mga tulong. Okay? <gasps> New Waxing Moon. Guys, ito yung same card. Pare-pareho ng tema yung mga tao ngayon. Aries is ito. Alam ko Aries to eh. So, andito ka sa panahon na parang nagbabago ang mga bagay and may mga, may mga, may mga kailangan gawin, no? Para ikaw ay mag-improve bilang tao. Okay? Fairies, maging, maging, uh, mapag-alaga, uh, with nature, uh, sa mga taong around you, ganyan, sa kung ano ang meron, no? That is, ito yung, ito yung sinasabi sa inyo. Kuha pa tayo ng isa pang card. Pareho to sa ano eh. Sa Aries. Actually, siya, ang Aries din, oo, kailangan din niyang mag, mag-change to a better person. Yun yung, yun yung naaalala ko. Galing. Okay. Ayan. Dalawa yung card ninyo for this deck. Unang card is Visualize Abundance in All Forms. God gave you such a spiritual power that everything you visualize eventually becomes reality. Hold a steady vision of that which is beautiful, healthful, positive, and filled with blessings. And that is what you will experience. Okay, next. No more complaining. Complaints are affirmations of victimhood, which is never truly spiritually. Which is never true spiritually. Take back your God-given power by affirming that you have an abundance of choices and freedom. With your increased confidence and assertiveness, watch these positive affirmations blossom into reality. So, wag na kayo mag-complain kung parang feeling nyo bakit ikaw lang, lagi mag-isa, ganyan, Gemini. Things will come to you. Um, tanggalin mo na yung feeling na parang kawawa naman ako. But, Gamitin mo kung ano yung kaya mong gawin. And always visualize anything in all in abundance in all forms. Kasi pagka healthy, filled with blessings, maganda, positive, and, and lahat ng nakikita mo is nakikita mo uh, opportunity and, and yung mga magaganda, yun yung, may, yun yung, yun yung parating sa'yo. Okay? So, yan ang forecast mo for this month, Gemini. Uh, subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong intent. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. Okay? See you next time, Gemini.